Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Dinaluhan ng World War II veteran mula sa Davao City ang simpleng aktibidad na inilunsad ng lokal na pamahalaan kaugnay sa naging selebrasyon sa ika-83 araw ng Kagitingan. Narito si Maribeth Adlawan para sa karagdagang detalye.
Dinaluhan ng World War II veteran na si Teofilo Gamutan ang paggunita sa ika-83rd Araw ng Kagitingan sa Davao City noong Miyerkules, Abril 9. Si 84th Infantry Battalion Philippine Army Reserve Commanding Officer Teofilo Gamutan ay kabilang sa mga veteranong sundalo na ginawaran ng United States Congressional Gold Medal kamakailan bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Dumalo rin sa aktibidad ang post-war veteran at tubong Davao City na si Rogelio Dasilio na nagsilbi sa bayan sa loob ng mahigit 20 taon.
Kinahanglan gyud nato i-celebrate para mahinumduman na makit-an ta sa mga batanon nga sama ninyo.
Ang Araw ng Kagitingan o Day of Valor ay isa sa pinakamahalagang pahina sa kasaysayan ng Pilipinas. Pagkilala ito sa mga Pilipinong sundalo na nagbuwis ng buhay noong ikalawang digmaang pandaigdig. Taong 1942, matapos ang Battle of Bataan, napilitan ang mga Amerikano at Pilipinong sundalo na sumuko sa puwersa ng mga Hapon. Sa ilalim ng mapanupil na dayuhan, sapilitang pinalakad ang libo-libong sundalo ng nasa mahigit 65 milya o katumbas ng 104 na kilometro na layo mula sa Bataan patungo sa kampo ng mga Hapon sa Capas, Tarlac. Maraming sundalo ang nasawi sa binansagang Bataan Death March dahil sa matinding init ng panahon, gutom at kalupitan ng mga sundalong Hapon. Ayon nga sa mga ulat, mahigit 18,000 na mga Pilipinong sundalo at 600 Amerikanong sundalo ang nasawi sa Bataan Death March. Bilang pag-alala sa sakripisyo at katapangan ng mga sundalong Pilipino, idineklara ng gobyerno ang Abril 9 bilang isang pambansang araw ng paggunita sa kanilang pagmamahal sa bayan sa bisa ng Republic Act No. 3022 na nilagdaan ni dating Pangulong Carlos P. Garcia noong 1961. Ang Araw ng Kagitingan ay nagsisilbi ring pagkakataon upang pagnilayan ng kasalukuyang henerasyon ang mga naging sakripisyo ng mga sundalong Pilipino sa ngalan ng kalayaang tinatamasa natin ngayon. Ako, si Maribeth Tadlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Katapangan at kabayanihan ng mga veteranong sundalo naging inspirasyon ng ilang mga mag-aaral sa Davao City upang maging ehemplo sa ibang kabataan. Ang kanilang kwento, tunghayan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.